Good morning. Andito ako ngayon sa dati ko pinapamingitan, kung saan lagi ako nakakahuli dito ng mga malalaking isda. Yan, kita niyo yan. Yan, tapat. Ang ganda ng panahon. Kaso hindi pa kumakagat. May kasama ko itong isang kabayan. Andun siya, oh, kabila ko, ayun oh. Yun siya. Ako. <clears throat> Kaso umaga na, hindi pa kumakagat. Pero kanina mayroon na akong isang huli na malaki na bakokok. Kaso hindi pa nasundan. Eh, <clears throat> kaya ito muna. Ang lamig. Grabe, ang lamig-lamig. Lamig talaga dito sa dagat. Ito, oh. Yan. Kasi yung katabi kong kabayan, di pa siya nakakahuli, ayun, oh. Yun siya. Ang dami naglalakad, ang dami nagja-jogging dito sa area na to. Yan. Kasi masarap ang hangin, malamig. Sana makahuli na madami. Kahit man lang mga sampung piraso na bakokok. Huli. Okay. Hoy, ayun na, ayun na, bye-bye.